Hi guys.
Guys! Andito ulit kami sa manggahan ni Daddy. Gagawa si Daddy ng kubo. Mag-start na siyang gawin ng kubo. Tapos magluluto kami ng... Ano lulutuin natin? What are we going to cook? We're going to cook rice.
Yeah, but I always green light, but we don't have much time to say red light.
Okay.
I
Samahan nyo kami, guys.
Samahan niyo kami, guys. Say.
Dali. Samahan nyo kami, guys.
Samahan niyo kami, guys.
don't know how to say that.
Ayos yan.
You say, samahan niyo kami, guys.
Samahan nyo kami guys.
Nag-set up muna ulit kami ng tent pagdating, tapos magbe-breakfast kami ng coffee, pandesal, and puto. Thank you nga pala si Jennifer sa masarap na puto. Kasama na si Ate Lita at magpipiking kami ng okra. <laughs> Ayun sila, maiwan sila dito. At kami ay manguha ng okra. Update sa pinapanguhanan namin ng okra. <laughs> Malago na yung damo. Na-invade na yung okra.
Siyempre, ayoko manguha kasi masakit sila sa...
Yan si Ate Lita, maninimot ulit. Papalitan na nila to after mga ilang ano siguro. <clears throat> Balik na kami doon kila Daddy. Tutulungan namin manguha ng buho para gagawing kubo at saka doon kami magsasaing ng kanin. <laughs> Mali pa yung dinadaanan ko. Oh. Yeah.
<laughs> Tulungan namin si Daddy manguha ng buho. Si Kuya. <laughs>
Ito, taba nito.
Strong talaga si Kuya. Strong talaga si Kuya Joshua. Ikaw, Bunso. Dadala ka din?
Cute na.
Dadala ka din ba?
Yeah, I want.
Sige, magdala ka. O, dalawa kayo. Yan. Tulong kayo. Yan. Dalawang bunso. Nagtulong. Si Papa.
Balik na ulit kami. Isang round ulit. Pagkuha ng buho, naliligaw pa. Yan. Dito. Okay, kami na buho. Bali dito sa part na to magtatayo ng kubo si Daddy. Ito yung pinakatuktok nitong manggahan. Saka ito yung flat dito sa part ng manggahan. Para pag pumupunta kami dito, hindi na kami nagsiset up ng tent. Ayan, may permanent na kubo na. Kaya lang since tag-ulan na, so for the meantime, ito muna yung last na balik namin dito. Kasama kami. Bali si Daddy at saka si Tatay na lang muna, Tatay Daning na lang muna yung magtutuloy ng kubo. Silang dalawa na lang muna yung gagawa. Puputulan lang din ni Daddy yung mga ibang bayabas tapos yung ibang ligaw na puno para magkaroon ng space at umaliwalas para maitayo yung kubo.
Pagkatapos namin maghakot ng mga kawayan o ng buho, mag-start na kami magsaing. First time namin itatry na magsaing sa kawayan. Sana maging successful.
Yes. Okay, it's enough na.
Na-curious naman ang aming baby boy kung ano daw yung ginagawa ko. Gusto daw niya akong tulungan. Kaya lang, syempre, dugo-dugo na naman ang ating ilong sa pag-i-explain kung paano ang gagawin.
It's going there and it's going here.
Okay.
Ooh. About this.
Hindi na tayo nuna pa pag dyan. Yun.
Okay.
Habang nakasalang yung sinaing at binabantayan ni Ate Lita, mag-prepare naman tayo ng ating lulutuing ulam. Bali, ang lulutuin namin is ginisang puting sibuyas with egg, pritong hotdog para sa mga bata, tapos pritong talong and tuyo. Luto na din ang ating sinaing. Check natin kung successful ba yung ating pagluluto sa kawayan.
Can I see your?
Wow.
So yan, dahil first time namin magluto sa kawayan, di pa namin na perfect.
Sunog nga ilalim.
Dapat pala hinalo muna yung pagkalagay ng bigas at tubig, hinalo namin para yung tubig pumunta sa ilalim.
Ako, nasunog nga, lumobo.
Kaya ayan, nahilaw yung ilalim. Pero luto naman yung gitna at saka ibabaw, so edible naman siya at makakakain naman kami.
Ah, sunog na yung ilalim.
Pansandok.
Nasa link nga pala sa baba yung complete process kung paano namin niluto yung pagsasaing namin sa kawayan.
Paso na yun.
Sana panoorin nyo rin, guys.
Sumobra. O kaya ba't naman ka? Kaya lang medyo hilaw pa rin ako.
Hindi inabot ng tubig yung ilalim.
Labas na yung puto. Nasa yung puto.
Okay pala.
Okay kay Manolo yun.
Maligas lang.
Ka?
You need to put sunscreen.
Rock, paper, scissors, shoot! I got
No, we're both paper again.
Rock, paper, scissors, shoot!
Shoe. <laughs> Madaya.
Rock, paper, scissors, shoot!
Shoe.
Ah!
Ah. Rock, paper, scissors, shoe.
Rock, paper, scissors,
Again.
rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors, shoe. <laughs> Rock, paper, scissors, shoe.
Ah, I'm not the paper.
Ah!
Ah!
<laughs>
Panalo na, nagpatalo pa.
Okay. Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors, shoe.
Ah.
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 Rock, paper, scissors, shoe.
Paper, scissors. Yeah.
Kasi sa paa!
What are you doing?
Nabutas na.
What happened to you? Why you can't get out?
What are you doing?
Ah, pirasong kahoy.
Why you can't get Po si Kuya Joshua gumagawa ng hagdan. Papanik dun sa taas para hindi madulas. Ang galing ng Kuya Joshua namin, oh. Naisipan gumawa ng hagdan eh.
Okay, not when I. Okay, that's when I.
Yan, may hagdan na kayo. Nagawa na kayo ni Joshua. Hindi na kayo madudulas.
No more goodness. Not no more boogie. Evil boogie. No more boogie. No, not no more evil Paw Patrol.
Diba? Galing ni Joshua, eh, oh. <laughs> Namimitas ulit kaming mangga ng Indian. May natira pa. Pipitasin namin to. Pangkain ngayon.
Bigat. Yan, okay na ito, pangkain natin.
Magulak na yun.
Hinog na nga eh. Okay na. Guys, pack up na kami. Uwi na kami kasi malaki na yung dilim. Mukhang uulan na. Maulan na yung aming baby boy. <laughs> Sana nag-enjoy ulit kayo sa pagsama sa amin. Bye guys!
Mario.
Don't forget to like, share, and subscribe.
Mario.
Thank you for watching!
Jaja, Mario, girl.